Natatandaan niyo pa ba siya? Siya'y walang iba kundi ang dating child actress na si Roseann Gonzales. Siya'y tanyag at aktibo noong early nineteen eighties. Kasama ang iba pang mga bituin na bata sa panahon na yon tulad nila Bamba, Lady Lee, R R Herrera, Chucky Dreyfus, J P De Guzman, Glaiza, Matet at Aiza Seguerra. Nanalo si Roseann ng nineteen eighty-five FAMAS Award for Best Child Actress sa pelikulang nineteen eighty-seven F A P Awards for Best Child Performer sa pelikulang Lumuhod Ka sa Lupa. Nag-star siya sa tabi ni Rudy Fernandez sa parehong pelikula.
Hindi ka problema ito. Fatima. Matulog ka na.
Ayoko nga. Gusto ko sa bahay matulog. Ang init-init dito eh.
Nagpakita siya sa ilang mga pelikula tulad ng Muntinlupa nineteen eighty-four kasama sina Anthony Alonso at Marian de la Riva. Iligtas Ako ng Diyos noong nineteen eighty-five kasama si Christopher De Leon. Send in the Clowns nineteen eighty-six kasama sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Lumuhod Ka sa Lupa nineteen eighty-six. Pepe Saklaw nineteen eighty-six kasama si Ramon Revilla. Family Tree nineteen eighty-seven kasama sina Nida Blanca, Luis Gonzales, mga anak ni Pacifica Palaypay nineteen eighty-seven na pinagbibidahan ni Dolphy.
Ay, ang daya niyo magpakita kayo sa akin! Ayoko na! Uuwi na ako!
Ang kanyang huling pelikula ay ang nineteen eighty-nine movie na Everlasting Love na dinirehe ni Ben Feleo. Sa edad na sampu, sumali siya sa iba't ibang palabas sa T V Youth ng pelikula serye sa T V. Noong nineteen ninety-three, ngunit huminto siya sa showbiz noong nineteen ninety-six at tuluyan na siyang naglaho at nawala sa eksena ng showbiz. Ito na ngayon si Roseann. Katropa na rin siya ni Jake Zyrus at Ice Seguerra. Siya ay kasalukuyan nagtatrabaho sa Biñan, Laguna bilang events organizer.
I-click lang ang subscribe at notification bell button sa baba para lagi kang updated sa mga videos ko. Salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi.